Tanim ko ito guys na ano, na mangga. Fresh pa yan. Kasi baka makalimutan ko naman siya. So, itanim ko na. Tigas ng lupa dito nga. Ito din yung aking ano, aloe vera. Ayan ang cactus. <laughs> Dami tanim. <laughs> Hirap kaya mabuhay dito guys yung mangga. Dati may nabuhay tapos na ano din. Bali fresh ko siya si guys itanim. Ayan. Sana all. La. Tama ba yung tanim ko? <laughs> Ay. So good luck sa'yo, mango. I hope you will stay with me. Saan pa ba yung isa? Dito ko rin itanim. Dito yung isa. Tingnan ko lang kung alin ang mabubuhay dito. Mahirap kaya mabuhay yung mga tanim dito sa Saudi. Sobrang ano yung... Ang babaw naman yata ng aking tanim. Anyway. Kaya ako man ay hindi tayo masyadong expert sa tanim, guys. So, ayan na. So, ayan na. Bale ito guys yung mga tinanim ko ng mga plant. Nasa pot siya kasi ayaw niya sa ground itong plant na ito. Ayan na, mayroon ano ba ito? Pepper. Ayan na, nilagyan ko rin ng ano, mga seeds. So, ayan lang guys. Aking tanim.